Hey yo, what's up mga korikong? Ito po yung part 2 ng mga bayan na may programa na seasonal farm workers dyan sa Pilipinas. Ito po yung hindi ko pa po nasama na full memory na po yung cellphone ko. Ito na po yung mga bayan na merong seasonal farm worker dyan sa Pilipinas. Ang applyan po, City Hall, Peso Office, Department of Agriculture lang po. Huwag maniwala sa Facebook page. Huwag maniwala sa mga Korean language school na papaalisin kayo bilang seasonal farm worker. Ha? Huwag maniwala sa mga taong nagbabahay-bahay. Sa City Hall, Peso Office, or Department of Agriculture lang po kayo pwede mag-apply. Wala po ito sa DMW. Local government lang po ito. Ito po yung naputol nating video. Natapos po tayo sa Calapan, Oriental Mindoro na may 20 pinadala. Last update ko, 16 po yung nag-TNT. 16 ba? 14 yung nag-TNT. 6 na lang ang natitira. Last update, 3 na lang po silang natitira. Hey, masakit ng ulo ni Mayora. Ha? Sa Wando Island po sila pinadala. Sumunod, Sablayan Occidental Mindoro. Sablayan. Wando rin po sila pinadala. Ang dami naging problema. Apat yung sumbong itong last August at itong July. Ha? Katapusan ng July at itong month ng August. Ang dami po nilang sumbong sa akin. May sinuntok sa sentido, braso, sinikmuraan. May isang pinauwi. May isang, yung isa, undecided kung magrereklamo ba o hindi. Puro lang sumbong, sumbong, sumbong. Sumbong mo kay Korikong. Puro sumbong lang. At yung isa napauwi na po, dalawa na po yung napauwi ng Pilipinas. Ha? Hindi po nila itinuloy yung mga sampang reklamo. Eh, ililipat na lang daw kami, idol. O inilipat sila ng bansa, pinauwi ng Pilipinas. Makareklamo pa ba? Hindi na, di ba? Sablayan, sumunod, Abra de Ilog, walang reklamo, walang sumbong. Eh di okay sa all right. Ha? Sumunod po, Cebu, Cordova. Kauna-unahan sa Cebu, ang Cordova. Project po ito ng mayor ng Cordova na natalo naman, kaya tumigil na po ang programa. Marami rin pong sumbong at reklamo ito dati, pero wala namang tumuloy na magsampa ng kaso. Maliit lang daw po sinasahod nila. Sumunod, San Francisco. Tigil na po itong sa Cordova dahil talo po yung mayor. Pero kung manalo po ito sa susunod na eleksyon, baka bumalik.
Ha? Ang programang ito. Sumunod, San Francisco. Kung hindi pa nagreklamo si Gobernadora, hindi makakaalis ito. Sana hindi na lang nagreklamo para wala naging problema ang mga taga San Francisco, Cebu. Ha? Nakarating po sila dito, ang dami naging problema, papalitan na daw sila sa susunod na season. Sa Wando rin po ito napunta. Ha? Marami na po nag-TNT, marami na pong napauwi, umuwi. Marami rin naging problema itong sa San Francisco. Sumunod, Tudela, meron din po. Tahimik, wala akong narinig. Sabi, tigil na daw. Carcar at Lapu-Lapu. Carcar, pinag-aaral dito sa isang Korean language school. Naka 15 batch na. Wala pa rin nakakaalis. Sumunod, Lapu-Lapu, 8 batch, ganun din. Pero ang Lapu-Lapu, noong nakaraang taon, marami nakaalis dito sa part ng Cavite. May broker po humahakot ng taga Lapu-Lapu papuntang Cavite. Yung hindi ko nasama kanina sa Norte, itong Gabaldon na may siyam na nakaalis na. Ha? Ang broker daw noon is yung mag-asawang Buhaya at Butiki. At Silibag. Sumunod, hindi ko nasama itong Rizal Laguna. Yung Rizal Laguna, hindi ko naisama. Hawak po ito nung bagyong babae ang pangalan. Yung pinakamalakas na bagyo sa Pilipinas. Dito sa Bacoor nag-oopisina. Tapos, natapos yung kontrata nila doon, lumipat naman ng Noveleta. Sa Noveleta, hindi na po sila nakaalis. Wala na po nakaalis sa Noveleta. Hawak po ito nung sa Bacoor na nag-oopisina. Patong-patong po ang kaso nito sa DOJ. Itong babaeng may hawak nitong programa sa Bacoor. Ha? Hindi po Bacoor City ang may hawak ha. Nag-oopisina lang po, naninirahan lang sa Bacoor, Cavite. Wala po ang Bacoor, Cavite. Ha? Rizal Laguna at Noveleta, iisa ang may hawak. Ha? Yung Rizal Laguna, dyan po yung may naoperahan sa puso na tinulungan ng KORIKONG TV, si Kuya, kalimutan kong pangalan. Basta may inoperahan po sa puso dito. Kaibigan ko po yun dito sa South Korea. Tinulungan po ng KORIKONG TV at ng Polo Korea. 230 million po ang nagastos doon ng gobyerno natin. May nagastos din po ako doon pero yan na po. At yung ibang sinahod ng sa YouTube at Facebook na itulong po natin doon. Sumunod, asa na ba tayo?
Yung Santa, ito sa Rizal, San Mateo Rizal, na nagkaroon ng patong-patong na kaso. May na heat stroke, na marami po na heat stroke dito. Hindi magandang paghawak sa mga tao, mga sahod na hindi binabayaran, ang laki ng gastos. Napatigil po ito dahil nasampahan ng kaso, pero na-dismiss naman po yung iba. Sumunod po, lipat naman tayo sa Mina Iloilo. Okay po ang Mina Iloilo. Dinala po ito ng Pinay na asawa ng Koreano sa Mina Iloilo. Bilib ako dito sa tao na ito kahit galit sa akin. Huwag ko daw pakialaman yung programa nila. Bakit may nililihim? Kung wala naman nililihim, dapat walang ikagagalit sa akin. Pero okay sa all right po ang sa Mina Iloilo. Patas ang sahod, maliit ang gastos. Wala pong problema ang mga tao dito. May na heat stroke noong nakaraan pero okay lang po siya. Okay na po, magaling na po siya. Sumunod, Dumaguete. Okay sa all right itong Dumaguete. Pinakahinahangaan ko. 40 to 50,000 lang ang gastos. Ang nangyari pa bago umuwi, binigyan sila ng bonus lahat ng tigpa 500,000 won. E di ang nangyari sa gastos nila, parang 18 mil na lang hanggang 20 mil ang naging gastos para makapunta ng South Korea. May sumahod dito mga babae, 130,000. Ganun po katindi ang sahuran ng sa Dumaguete. Mga babae pa po yan ha. Sumunod, Gingoog. Ha? May nakaalis din po sa Gingoog. Nakausap ko yung Gingoog, kaya lang pinabura yung video eh. Medyo naglaps ata ako sa sahod. Ha? Okay po ang Gingoog. Marami po napadala dito at may mga susunod pa pong kukuhanin. Marami pa pong susunod na kukuhanin sa Gingoog. 40 to 45,000 lang po ang gastos. Nilibre po yung ibang transportation. Nilibre po yung ibang gastos. Kaya po maliit lang ang gastos ng taga Gingoog. Okay po ang Gingoog. Wala pong problema. Sumunod, Claveria, Misamis Oriental. Tahimik po sila. No records po ako. May tatlo lang pong nag-comment sa akin. Sumunod, Dinagat Island. Libo po ang napadala nito. Daan-daan din po ang nag-TNT. Ngayon po, libo rin ang nag-training. Wala pa atang 100 ang nakaalis. Ang daming sumbong at reklamo na akong natanggap. May dalawa pong nag-file ng case dito sa South Korea. Pero yung isa po, umuwi na po. Natulungan na po natin yung dalawa na yun. Nasa mabuting kalagayan na po yung nagpaiwan dito. Yung isa, nasa Pilipinas na po. Napabaunan po natin kahit sa kaunting halaga. Pocket money ko yung pamasahe ko eh. Pero binigay na po natin. Sumunod, Padada.
May dalawang batch na po at may susunod na po. Nag-apply sila ng CCBI noong August 18 ng visa. Until now, wala pa daw pong approval, wala pang lumalabas na visa. Hintay lang. Dalawang batch po sila sa third batch. Kumbaga, dalawang flight or dalawang ano, basta ganun. May aalis po ulit ang padada. Sumunod, Nabunturan, kailangan pa bang isama ang Nabunturan? Hindi po inaaprobahan ng DMW. Sa mga aplikante dyan, ng mga nagpa-medical, mag-file po ng complaint sa DMW. Sarado na po ang Demeter pero patuloy pa rin po. Ang dami ko pong screenshot sa GC. Kala nyo wala po ako dyan. Andyan po ako, nananahimik lang. Ha? Kita ko po lahat ng pinag-uusapan nyo dyan sa GC ninyo. Bumili na kayo ng jacket para makasama sa line-up. Ha? Sa inyo gagamitin yung jacket, ang init-init dyan sa Pilipinas. Ha? Nagpaaral pa ng Korean language, may exam? Wala pong exam ang seasonal farm worker. Walang Korean language test. Ha? Gumawa kayo ng sarili nyong batas dyan sa Nabunturan. Marami kayo ipapasok sa Nabunturan na hindi alam ng mayor. Ngayon, na interview na po sa radio station itong DMW Regional Director na ano, nakaraang araw po. Sana napakinggan ninyo sa radyo. Nagsalita na po. Sa mga nakapanood, pakikalat naman po ang mabuting balita na hindi talaga aprobahan ang Nabunturan. Sa pumirma ng MOU, sa nag-employed dun sa mga taong na mag-training, sa mga nagpa-training, sa nagproseso, sa kasabwat, masasampahan po kayo ng kaso ng Department of Migrant Workers dyan sa Davao City. Kay Lechon na nanghihingi ng 250 para sa passport. Ha? I-withdraw lang yung passport, manghihingi. Ingat ka po. Mag-PM lang po sa akin yung hinihingian ng 250. Huwag niyo po muna kuhanin ng passport ninyo. Makipag-ugnayan po sa KORIKONG TV. Kung mag-withdraw kayo ng passport at may bayad, pakulong natin si Lechon. Ha? Entrapment agad. Yun lang po. Kung may bayan po akong hindi na isama, ha? Paki-comment naman po. Ha? Ubay Bohol, nagsisimula na pala. Ha? Nakakuha na po sila ng tao. Ubay. Nakita ko yung bro, ewan ko kung broker yon. Hindi pa natin ma-confirm, ha? Pero may Koreanong, Koreana nagpunta ng Ubay Bohol. Nangolekta na po ng papeles, nakaselect na po ng mga tao. Yun lang po. Pa-share ng video para mabawasan ang katanungan sa akin. Oh, malat na po. Pa-like, pa-follow po for more info about sa seasonal farm worker. Dalawa lang po.
Ang klase ng seasonal farm worker, City Hall, PESO Office or Department of Agriculture lang pwede mag-apply. Yung isa naman po is family invites. F5, F6 or naturalized Korean citizen po dito yung kamag-anak ninyo. Pwede kayong imbitahin. Baligtad naman po, dapat dito sa South Korea, merong seasonal workers program yung kamag-anak mo na mag-iimbita sa iyo. Huwag pong maniwala sa mga taong nag-hire ng seasonal farm worker sa mga Facebook post na hindi under ng LGU or local government. Sa mga school na nag-aalok ng seasonal workers program, huwag pong maniwala. City Hall, PESO Office or Department of Agriculture lang. Diyan sa Pilipinas kayo pwede mag-apply. Good luck and God bless. Pakishare.